So, what's up, mga kaagri? So, ito po yung ating mga 3 days old na mga sisiw. So, ayun po, sa mga nagtatanong po sa akin ng aking pakain sa aking mga day old. So, ito po yung pakain natin kung makikita nyo. Yan po ay Bmeg Integra 1000. So, ano po yung kagandahan ng paggamit po natin ng Bmeg Integra 1000 at ito ang pinapakain natin sa ating mga sisiw? So, ito po kasi ay makakatulong sa ating mga sisiw para sila ay maging malusog at malalakas. So, sa foundation pa lang, dapat maganda ng feeds ang binibigay natin para po paglaki nila, maganda po yung kanilang development. At ito rin po ay merong probiotics at organic selenium. So, ito po ay tumutulong na para labanan ang mga sakit ng ating mga sisiw or ang mga maaaring dumapo sa ating mga sisiw. At ito rin po ay merong optimal nutrition. So ito po ay merong kasamang vitamins and minerals. At ito rin po ay pwede rin sa mga sisiw ng pato, pabo at gansa. At ito rin po ay madaling i-consume kasi po, so napakaliliit po ng granules niya. So ibig sabihin po, hindi masisira yung tiyan o ang bituka ng ating mga sisiw dahil napakaliliit po ng mga binibigay nating feeds. So yun po ang kagandahan ng pagbibigay po natin ng Bmeg Integra 1000 at proven and tested ko na po sa halos 4 na taon ko na pong pagbi-breed. So ito po yung lagi natin ginagamit, Bmeg Integra 1000. Bihira magkasakit po yung ating mga sisiw, madaling lumaki at napakaganang kumain at napakabango po ng ating Bmeg Integra 1000. Kapag bumili po kayo, pag inamoy nyo siya, amoy gatas at halatang sariwang-sariwa, kaya ang gustong-gusto ng ating mga sisiw. So ayan po, 3 days old po yan. So pero napaka-solid. So napakaganda ng kulay at yun, malakas po silang kumain. So yun lamang po and happy farming!